Halos lahat ng mga pangyayari sa buhay ni Padre Pio ay kakaiba at kahanga-hanga. Ngayon, tatalakayin natin ang paksa ng purgatoryo ayon sa mahiwagang pakikipagtagpo ni Padre Pio sa mga kaluluwang dumalaw sa kanya upang humingi ng panalangin. Bilang mga Katoliko, ito ay isang katotohanan at dogma na dapat nating tanggapin ng buong puso. Mayroong hindi mabilang na mga kwento ng mga santo na nakatagpo ng mga kaawa-awang kaluluwa sa purgatorio. Ngayon araw, isasalaysay ko ang ilan sa mga naranasan ni Padre Pio. Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok at subaybayan ang ating interesanteng pagtatanghal ngayong araw. Si Padre Paulino na kasama ni Padre Pio sa kumbentong tinutuluyan niya noong mga panahong ito ay hindi maintindihan ng husto ang nangyayari sa pang-araw-araw na buhay ni Padre Pio. Gayunpaman, isinulat niya ang lahat ng mga kakaibang bagay na napansin niya sa buhay ng kanyang kasamahan. Habang nagdarasal si Padre Pio sa loob ng simbahan isang gabi, may narinig siyang ingay mula sa altar na parang may nahulog at nabasag. Agad siyang sumugod sa altar at hinanap ang dahilan ng ingay. Nadatnan niya ang matayog na kandelabra na nakatayo sa tabi ng altar ay nalaglag at nasira at ang mga putol na kandila ay nagkalat doon sa sahig. Ang banal na imahen ni Inang Maria ay nasa isang napakataas na lugar, kaya't hindi naaninag ni Padre Pio kung paano nahulog at nabasag ang kandelabra. Pinagmasdan niyang mabuti ang lugar at nagulat siya nang makita ang isang cappuccino na naglilinis sa lugar. "Sino ka? Bakit mo ginagawa ang gawaing ito sa dilim? Hindi pa kita nakikita hanggang sa ngayon." Medyo nagulat na sinabi ni Padre Pio. "Ako ay isang kapuchinong praile," sabi ng estranghero. "Ilang taon na ang nakalilipas simula nang mamatay ako. Habang ako ay nabubuhay, ako ay isang tamad na tao at ako ay nasa purgatorio ngayon para sa kasalanan iyon. Maaari mo bang ipagdasal ako upang ako ay mapunta sa langit?" "Bumalik ka na ngayon ng payapa," sabi ni Padre Pio. "Mag-aalay ako ng banal na misa para sa iyo bukas at makakamit mo ang iyong kaligtasan."
Tinupad ni Padre Pio ang kanyang pangako at nagdiwang siya ng isang banal na misa kinakabukasan na inialay ito sa namatay na Praileng Capuchino at ang kaluluwa ay naligtas. Isa pang insidente na katulad ang naganap sa mga panahong iyon. Gabi na noon at nagdadasal si Padre Pio sa bulwagan kung saan tinatanggap ang mga bisita. Nang matapos ang panalangin, iminulat niya ang kanyang mga mata at nagulat siya nang makita ang isang lalaking nakatayo sa kanyang tabi. Nakasara na ang pinto ng bulwagan at nagtaka si Padre Pio kung paano nakapasok ang lalaki sa saradong silid. Tinanong niya ang estranghero tungkol dito. Mahinahong sumagot ang estranghero sa kanya at sinabi, "Padre, ang pangalan ko ay Pietro di Moro at ang pangalan ng aking ama ay Nicola. Pracoco ang tawag sa akin ng mga kaibigan at kamag-anak ko. Namatay ako sa silid numero 4 ng kumbentong ito noong ika-18 ng Setyembre 1908, September 18, 1908. Noon, ang kumbentong ito ay isang bahay kanlungan para sa mga mahihirap. Ako ay isang mananagarilyo at isang araw ay patuloy akong naninigarilyo habang nakahiga sa kama at nakatulog. Ang nasusunog na sigarilyo ay nahulog sa kobre pakama at sa ilang sandali ay nasunog ito. Nagdusa ako sa matinding paso at di na ako makahinga kaya namatay ako matapos ng ilang sandali. Ang aking kamatayan ay ang kabayaran ng aking kapabayaan at ngayon ako ay nasa purgatorio. Maaari mo bang ipagdaos ang isang banal na misa para sa aking pagpapalaya? Binigyan ako ng Diyos ng pahintulot na hilingin sa iyo na magsagawa ng banal na misa para sa akin. At dito nagtapos ang kanyang salaysay. Mahal kong kaibigan, mag-aalay ako ng isang banal na misa para sa iyo at ngayon ay maaari ka nang humayo ng payapa. At habang dinala niya ang estranghero papunta sa pinto, binuksan niya ito at nakita siyang umalis. Nag-alay siya ng banal na misa para sa kanya kinakabukasan. Isinalaysay ni Padre Pio ang mga pangyayaring ito kay Padre Paulino, ngunit kinuha ni Padre Paulino ang lahat ng mga pagsasalaysay na ito bilang mga kathang-isip lamang ng imahinasyon ni Padre Pio. Gayunpaman, nagtungo siya sa tanggapan ng munisipyo kalaunan at ihinalungkat ang mga talaan ng nauukol sa taong 1908 1909. Laking gulat niya nang napag-alaman niyang tama ang bisita ni Padre Pio at ang ulat ng kanyang pagkamatay ay naitala sa mga talaan ng munisipyo at tulad ng sinabi niya kay Padre Pio, ang kumbento noon ay isang tahanan para sa mahihirap. Hindi lamang ito ang mga pagpapakita ng kaluluwa mula sa purgatorio na humihingi ng panalangin kay Padre Pio. Sinabi ni Padre Pio, kasing daming mga kaluluwa ng mga yumao ang dumaraan sa daan na ito, ibig sabihin patungo sa monasteryo, gaya ng mga kaluluwa ng mga buhay. Maraming beses na hinihiling ng mga kaluluwa na magmisa para sa kanila, na nagbibigay din sa espiritual na bigat o halaga ng isang misa at kung paano mababawasan nito ang oras na ginugugol ng isang tao sa purgatorio bago makamtan ang mga kalwalhatian ng langit. Isang magandang aral po ito para sa atin. Si Padre Pio kung minsan ay binigyan ng kaloob na malaman ang walang hanggang kalagayan ng mga namatay. Minsan daw ay nagtanong ang balo ng isang lalaking namatay sa pagpapatiwakal tungkol sa kalagayan ng kaluluwa ng kanyang asawa at sumagot si Padre Pio. Naligtas na siya. Sa pagitan ng tulay at ilog ay nagsisi siya. May episodyo na po akong itinampok tungkol dito. Mangyaring balikan po ninyo ito at panoorin. Ilalagay ko sa description box sa ibaba ang link. Ang kanyang mga supernatural na kaloob ay hindi agarang nakamtan ni Padre Pio. Minarkahan nila ang isang buhay ng matinding pagdurusa. Kabilang ang pagdadala ni Padre Pio sa mga sugat ng stigmata sa loob ng 50 taon. Sa kanyang pagdurusa, nagkaroon ng espesyal na debosyon si Padre Pio sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa unang bahagi ng kanyang pagpapari, sumulat siya sa kanyang espiritual na direktor. Sa loob ng ilang panahon ay nadama kong kailangan kong ialay ang aking sarili sa Panginoon bilang biktima ng mga abang makasalanan at para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang pagnanais na ito ay patuloy na lumago sa aking puso. Hanggang ngayon, ito ay naging isang malakas na pagnanasa. Ginawa ko ang pag-aalay na ito sa Panginoon na nagsusumamo sa Kanya na ibigay sa akin ang parusang inihanda para sa mga makasalanan at para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Kahit na paramihin ang mga ito sa akin ng daang-daang beses hanggat pinagbabalik loob at inililigtas niya ang mga makasalanan at mabilis na pinalalaya ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Sinabi ni Padre Pio na ang pagdurusa at kawalan ng ginhawa ay buong kagalakan niyang pinapasan dahil ito ay nagpapagaan sa mga pasakit ni Jesus. Kailangan ng mga banal na kaluluwa ang ating mga panalangin at kasabay nito, maaari silang maging makapangyarihang tagapamamagitan para sa atin. Ang Katekismo bilang 958 or 958 ay nagsasaad na ang ating panalangin para sa kanila ay hindi lamang may kakayahang makatulong sa kanila, ngunit pinagiging mabisa rin ang kanilang pamamagitan para sa atin. Kapag tayo ay nananalangin para sa kanila, nagagawa nilang ipagdasal din tayo. Kaya ang pag-ibig sa kapwa ay humihikayat sa atin na mag-alay tayo ng ating mga panalangin at pagdurusa para sa kanila. Ang katotohanang may mga kaluluwa sa purgatorio na nangangailangan ng ating tulong ay isang pangunahing dahilan kung bakit nakikita nating mga Katoliko ang halaga ng pagdurusa at pagpapakasakit. May biyaya sa pagkilala sa katotohanan ito at sa pangangailangan ito. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw kung saan may dalawang bagay tayong mahalagang matututunan. Ang una ay ang katotohanan ng purgatorio kung saan napupunta ang mga kaluluwa na namatay ng walang kasalanang mortal. So yan ay isang katekismo na ating dapat ilagay sa ating isip at ang kahalagahan ng pagpapamisa at pananalangin para sa kanila. Kapag may yumao tayong mga kamag-anak o kaibigan, ay dapat natin silang ipagdasal. Hindi tayo makasisiguro kung saan sila napunta, ngunit walang mawawala sa atin kung sila ay ating ipapanalangin. Kaya yun po ang dapat nating pakatandaan. At sa puntong pong ito, ako po ay magwawakas na. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At para sa inyo na mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito.
At kung nais nyo kaming suportahan, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta at donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At bilang benepisyo sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Maaari pong lingguhan, maaari rin pong buwanan. At ang mga misa po ito ay para sa inyo, ho? Hindi po ito sa mga yumao. Para sa inyo, para makatanggap kayo ng mga biyaya at grasya. Ngunit maaari po ninyong ilahok sa inyong mga intensyon ang mga yumaong ninyong mga minamahal sa buhay. Bilang benepisyo, makatatanggap din po kayo ng binatbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At doon po sa website ay makikita po ninyo kung paano po ang pagbibigay ng donasyon at ito po ay sa pamamagitan ng GCash o direct deposit sa aming bank account sa BDO. Pwede rin po via GCash, via bank transfer. Mas maganda po kung ganito po ang inyong gagawin dahil diretso na po ito sa aming account. At meron din po kaming personal na GCash account sa ilalim ng aking pangalan. At dumating na po tayo sa pagtatapos at ako po'y magpapaalam na sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.